Sinabi ng Minister of Mines ng Chile na si Alvaro Erazo na nagpadala na sila ng mga mensahe, pagkain, tubig at medical supplies sa pamamagitan ng mga pellets o metal tubes. Nagsimulang magpadala ng hydration gel at medication sa pamamagitan ng isang maliit na butas upang mapanatiling buhay ang mga minero habang isinasagawa ang rescue effort. Naghahanda ang mga rescuers para mag-install ng isang drill upang maghukay ng isang escape shaft para sa na-trap na 33 minero. Kinakailangan ngayon ng mga inhinyero na magtayo ng isang konkretong platform at itayo ang drill na bubutas ng isang shaft na aabot sa lalim na 2,300 feet pababa na nasa dalawang talampakan ng diameter. Planong gumamit ng isang pulley upang maibaba ang isang cage upang maiahon isa-isa ang mga minero. Bago sila natagpuan, tinipid ng mga minero ang kanilang 2-day food at pinaabot ng 2 linggo. Bawat isa ay kumakain lamang ng 2 kutsarang tuna at kalahating basong gatas kada 2 araw. Para sa iBalita, ako si Rachel Jonedo.